Kaso bibiling ko yun sa, sa Pasko na.
Yun. Yun, shout out mga idol at congratulations kay brother. Nakabili na ng pangmalakasan. At nagyayaya na sa amin doon sa bahay.
Ito ako talaga.
At namapakinggan nga kung talagang malakasan ba yung nabili niya.
Ito ako talaga.
Shout out kay Marton Merchandise. Baka naman. Nakailan na kami sa inyo dyan mga idol.
May raffle, sinali ako sa raffle, eh, brother. Eh.
Ah, sinali ka pa sa raffle. Anong panalunan? Helicopter.
Loko talaga.
Yan mga guys, nandito kami ngayon sa pier at nag-create yung mga tropa.
Ayoko na.
Ito kasi yung nirecruit namin kasi mga mabibilis tong kung kumilos eh.
Talaga. Loko talaga, brother.
At eh, kami magbibideo okay daw dahil nakabili na ng, magkano Brad? eleven seven? Grabe naman, pangmalakasan. Mga ilang pundador kaya matutumba doon.
Wala ka na. Hindi ako. Hindi ko nga malatag-latag. Loko-loko talaga.
Yan mga guys, makulimlim yung panahon dito sa Kalakhang, Maynila.
Sabi nga asawa ko, bili-bili daw to. Wala na tayong matulugan. Wala tuloy matulugan.
Dito tayo ngayon sa may siway ng Solid Shipping Lines. At wala ganong shipper mga idol. Konting bukso lang ng ulan, eh, baha na po yung kalsada dito. Shoutout po sa inyo dyan. Lalong lalo na sa mga probinsya natin at sa mga O F Ws natin dyan. Shoutout sa inyo mga guys. Mag-iingat po kayo lagi dyan sa ibang bansa. Hindi ko lang alam idol kung against the pride ba o ano. Pagpasensya nyo na lang. Ang kuwan pala shipment natin ngayon mga guys, ha, papuntang Davao at Cagayan de Oro. Yon, shoutout dyan kay Daddy Digong ha.
Paano ba control yung ano, brother? Paano control yung mic eh?
Ba't hindi makontrol yung mic?
Ang lakas eh.
Eh meron naman yung mic volume eh.
Ha?
Meron naman yung mic volume.
May number kasi yung mic nila eh. Bigat.
Ah, maganda oh.
May number, bigat.
Eh titignan mo yung number. Ha?
Pagka sa mala na ano ko harapan ng ano, uh, mm, lakas ng ugong.
Ah, may feedback siya.
Ang lakas.
Dapat wag mo iharap yung speaker sa'yo. Ilihis mo.
Ay, lilis.
Oo.
Lakas.
Ganon, ganon lang style nun.
Nakakabingi.
Hmm, taas mo konti dyan, Brad. Kasi, yan, ayos na pala yan. Maiksi pala yan doon sa kabila.
Yan yung pangmalakasan natin at masubukan natin sa linggo. Dadayo kami doon sa'yo, Brad. Dalhin mo yun doon sa, sa court. Doon tayo mag-video kehan. Pre, dadalhin daw niya yung pangmalakasan niya doon sa open court. Oh.
Oo, talaga. Oh. Tatanong nga pre, gusto sumama sa after natin Cavite.
Nagkakanta tayo doon ng Since You've Been Gone. Gunggong! <laughs>
Eh, di ah.
Ayop!
Lalo ko na.
At yun, katandem kami mga idol ngayon ni Foreman, Foreman Vlog nandun sa taas. Busy-busy, nagbibilang pa yon. Shout out dyan ka sa mga followers at mga subscribers ni Foreman Vlog. Baka pwede nyo naman din maki maisingit si ano, Ricky Santiago Vlog dyan. Shout out kay si Badong, kay Farmer Boy T V. Shout out sa iyo, idol. Kay Romo Dodoy, shout out. Kay Yours J Adventure, shout out. Kay twenty Wheels T V, shout out din.
Brother, pakitignan nga, brother. Okay.
Ayos talaga, brother. Basta ikaw ang gawa, kahit hindi na tingnan.
Loko. Loko talaga.
Kumpiyansa, kumpiyansa na ako, basta ikaw.
Loko talaga, oh. Loko, brother, ha. Brother pala eh. Kaso na ba, pre? Kumpiyansa?
Oo.
Kumpiyansa, pre.
Basta kahit hindi na tingnan. Yan mga guys, pasensya na. Nakapatong lang yan sa ano, sa bundle, yung cellphone natin.
Malapit yung Bicol. Yari na.
Sa ano, sa bukas, meron na daw.
Eh, yari na. Yari na kami sa Bicol. Bicol boy.
Kasama niyo naman doon si Pareng Ram, si ano,
Panot. Hindi nila panot.
Berto,
Hindi nila panot yan.
Purman Vlog.
Ay, malaki na kayo overtime. Ha?
Sakto yung mga may siya dyan. Hoy, nakapli ka pala.
Hop! Ay, gawin, pakitingnan.
Kaya nyo din, brother, ah.
Oo. Lalo na kung nandun ka.
Loko talaga, oh.
Mas masaya na siguro. Ubay?
Loko talaga, oh.
Oo, aba. Ikaw na lang kulang dun eh.
Loko na.
Lahat ng mga loko-loko, kasama na.
Eh, wala pa. Kulang pa yung mga loko-loko dun. Wala pa sila para puti.
Eh, mas, mas loko yun.
<laughs>
Eh, huwag na muna isama yun.
At loko na. <laughs>
Ay.
Loko talaga. Loko pala eh. Buhay sama yun. Na.
Ah. Ay, huwag na muna isama. Ayos lang kahit wala munang kasama, kung yun lang naman.
Loko talaga, loko.
Diba, pre?
Oo.
Ikaw, papayag ka ba kasama mo yun? Parang mag-isip-isip ka muna, ano?
Oo, na diskarte.
Yun lang naman ang kasama, wag na. Wag na muna. Yun lang naman. Eh, Shira, Shira. Oh, maganda talaga yun, pre. Susubukan yun. Pangmalak pangmalakasan.
Ah, maganda yun. Maganda sa ano, kanina eh. Siyempre, palagay mo.
Pwede. Ano, Brad? Kung kita natin dito, bili tayo ng alak.
Ano ako nga talaga? Ang malakas, ano?
Mapakinggan ko lang yung boses mo, ha.
Siyempre, yun, yun, yun.
Putang ina niya.
Patay ba, Brad?
Kwenta, Brad.
Brad, patay.
Ha?
Patay ito.
Sinong tatay?
Eh, ito ba,
Ah, tatay.
Tubo talaga.
Sino tatay? Ano yan? Naglalaro si paring puti, bahay-bahayan?
Brad, ah.
Parang parang puti yan ah.
Kaya Eh, dyan. Hindi ko na yan.
Pangalan pala, nakakairita na eh.
<laughs> Loko talaga. Kalokohan.
Ewan ko ba si Joey, ba't idol na idol niya eh.
Ano? Puti.
Yun, shoutout kay Pare Puti dyan. Magtrabaho ka na ng maayos ha.
Loko talaga. Idol ko yan, mahilig magbahay-bahayan yan eh.
Yun mga guys. Tapos na ang aking crate. Pa ako, nauna pa kayo magpukpok, nauna pa ako mag, magtapos.
Kumada, kumada, kumada.
Ang klase.
Ano, boy?
Dapat mabilisan ang gawa natin kasi malaki yung sinasahod natin.
Sana all.
Lalo na ngayon, naulan. Ano yan? Ba't ganun?
Dalawa sa gitna, tapos isa sa gitna para isang bilahan na.
Ah, pag muna.
Sige. Dalawa pa ganun, sa lubong.
Isa dyan, tapos dalawa dito para
Ah, sige. Fire. Ayos. Brad, bilangin mo ha.
Ha?
Bibilangin mo.
Langit.
Oo, kasi baka kulang eh.
Kunin ko lang itong
<laughs> Kaway-kaway muna sa ating mga idol.
Loko talaga.
Yung mga na, namimiss na yung mga idol natin yung mukha ni ano ni Freddy Murphy. <laughs>
Loko lang. Kaloko lang.
Yan mga guys, nag-umpisa na kami magkamada. Ito kasing kuha ko dito, bata-bata, ito yung mga pagkakatiwalaan mo pagdating sa kamada. Hindi talaga nababasag. Nabubutasan lang. <laughs>
Isa may reklamo pa. Loko talaga.
Eh. Yan mga guys, naka-close na. At i-jajakrapan na lang natin yan. Para safe dahil alam nyo naman ang panahon ngayon, maulan, mahirap na. Baka ay mabasa. Yan. Yan. Piniprepare na ni Poging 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 Idol Ruben ang ano, ang jackrap. Ang dami na kasing tawag dyan, jackrap, ah, stretch film, clean wrap, ay basta yan na yun. Basta may wrap.
Tama kayo, tama. Loko talaga.
Di ba Brad? Brad, di ba basta may wrap, no? Oh. Ano ba yan? Arawan naman ang naglalagari dyan. Oh, sus, Mariusip.
Ba't masyadong dikit kasi yan sa truck? Yan tuloy, hirap umikot.
Dikit eh. May kape. Ito ako sa gilid. Mahilig kasi ito sa dikit eh.
Ano ba yan? Kalaki-laki naman ng lugar. Hindi man lang inisip bago nilagay.
Parang ano to si parang puti rin eh. Mahilig sa bahay-bayan din to eh.
Kaya nga, wala, wag kasi kayo, wag kasi kayo, wag kasi kayo gumaya kay Puti kasi masis, masisira ang buhay nyo doon.
Madikit. Akala ko nga talaga eh. Nakita mo pre? Yung, yung ano, yung babae na laging nag-aano sa akin, nagsisita. Eh, lagi niya yung lagi ako ano, binibira.
Yan mga guys, ito naman eh pang ano, pang Davao. At yung nasa baba, yung dalawang crates na yan, papunta pong Cagayan de Oro.
Oo, lagi si Susan.
Konti-konti na lang yung mga pangarga natin ngayon mga idol.
Oo, eh, lagi sa ato eh, lagi na ano eh.
Pero nalalapit na yung volume-volume natin. Lalong-lalo na itong ano, bare month na to, sigurado na.
Ano, ano na pala yung pa, Kapartner niya yun sa Laguna eh.
Katawan na lang natin ang susuko.
Kapabata niya.
Oo. Eh mga guys, pinagtulungan nila yung isang crate. Ma Dahil nandyan na, nandyan na yung ulan, no? Nako, dalian mo na. Nako, abutan na talaga yan. Lagyan mo na, Brad, ng ano, Brad, yung sahig sa taas. Lagyan mo na ng sahig. Yan.
Ano, pababa. Parang sa taas ka lang muna.
Ayan, yun na. Sige, ano, kaya yan.
Mahaba. Para di mabutan ng ulan.
Sila. Yeah, tira, pukpok, malante. Pukpok, malante, malante.
Ito talaga mga idol dito. Lalong-lalo na pag ganito yung panahon.
Pasti ka na.
Hindi mo kasi pwedeng iwanan dahil ano, mga karton kasi to.
Talaga.
Pag naulanan to, sigurado.
Ako na ko lang titira niyan.
Tirahin mo yung gilid, brother.
Labas. Labas yung mga tinae niyan.
Mamaya na, balutan, brad. Ba, papangit niyan, lalo ka.
Okay na. Kasi, para di yung ano lang pa sa
Eh, ganun din, mamaya, di balutan din natin, di mabalutan din ng lahat. Kasi hindi, na, hindi ka naman pwede dito ka lang magbalot.
Ah, ah, ah. Ano na.
Dito ka sa kabila, we. Dito ka sa kabila, oh. Pukpuk, oh.
Ah, pa ba sa gilid?
Ha?
Kabila?
Nako, bay. Kana. Hindi, pukpukin mo na yan dyan, oh, sa taas. Yung wala pang napako. Mamaya na yung gilid.
Kaya ito. Kala ko maano lang natin. Yan na, yan na. Bro!
Para pag maulan, ng fresh, babaw lang.
Ano ba yan? Napatukod tuloy dito. Ano ba yan?
Hila-hila, Brad, para
Mga, yung mga galawan. Yung mga finished products natin mga idol. Itong apat na crate na to. Yan. Itong dalawa pang Cagayan, itong dalawa Davao. Yan. Ito. Ito na yung nalos natin mga guys. Apat na karton lang. Sakto-sakto talaga sa estimation.
One eternity later.
Yan mga guys, pauwi na tayo. At uh, maaga makauwi ngayon. Wala na silang pahabol. Nandito na tayo sa may ano to mga guys, ah, Balot, Tondo. Sabi nilang Balot. Along Honorio Lopez Boulevard. Amoy daing dito. Yan o, mga nakabilat. Amoy bilat. Ay, este, sorry. Amoy ano pala, daing. Nakabilat. Yan, yuyutan sa D forty. Yan, mga dilaw na container mga guys. Yan yung ano, isak. Uh, dating Sulpicio. Yan, yan yung pasukan. Diyan, diyan kami nagpapadala pag Zamboanga. Yan. Yan yung poging-poging enduro na Rusi mga idol, oh. Nakakabighani.
Ganda talaga.
Nandito na tayo sa Yuseco mga guys. Tondo pa rin ito. Mga yan mga guys, nandito tayo sa Luneta. At yun na nga. Buo na sila Lapu-Lapu mga guys, oh. Pati yung itak niya. Wala na, nakuha na lahat.
Dito na tayo sa Bocobo Street mga guys.